Ay sinigang na fried chicken naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Samahan niyo ho kami na magbigay ng regalo sa aming mga angels. Ay for the go!
Kiring, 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 kiring.
Ay medyo nalilito ho talaga kami ngayon mga kamangyan kung ano nga ni ho yung aming aulamin, kung sinigang baga o fried chicken. Gawa ng parehas talaga naming ina-crave. Hala! Kaya kako ay pagsamahin na laang namin. Gawa ng ang alam ko ho talaga meron din ng sinigang na fried chicken. Nung una ho talaga napakunot din talaga yung noon namin na sinigang na fried chicken. Ano yun? Pero alam niyo na yung mga imposible gagawin natin posible. Hala, ano yun? Bali si Kuya Julius yun na nga nila ho yung pinagayat ko noong manok din ni mga kamangyan. Gawa ng mamaya pa ho yung dating ni tatay at busy pa ho sa bukid. At alam niyo naman ho kapag sinigang marami ho talaga yung mga lahok ng mga gulay-gulay. Kaya ayan, nag-intindi na si Ate Tintin at saka si Ate Shane. Sila na yung nagayat-gayat diyan. Sa tunay ho, expert na sila sa paggagayat. Salamat! Bali, ari nga ho palang mga manok na ari. Yan ho yung aprituhin natin mamaya. 2 kilong mahigit nga ni ho yan mga kamangyan. At yan ho ay 250 pesos ang isang kilo. So bali yung dalawang pirasong manok na yun nasa 600 pesos na agad. Minsan maiiyak ka na lang talaga sa mga presyo. Naiyak na ako ngayon. Grabe, napaka-OA. Di naman ho sa isang lagayan, pinagsama-sama ko lang yung breading mix, asin, paminta, at saka ho aring harina. Ay for the go. Iba ho kasi kapag inalagyan muna ng garne bago iprito yung chicken. Kumbaga eh, mas crunchy, mas malinamnam. Wow, malinamnam. So inagawa ko, inalagay ko muna doon sa itlog. Saka ho doon sa ginawa natin na pinaka-breading. Tapos after nyan, pwede na yung prituhin. Huy! Ay nagpainit na nga niyo ako ng mantika din sa kawali mga kamangyan. At syempre dinami-damihan ko na. Kasi ho, kailangan nalubog talaga diyan yung chicken. Maganda ho yung mantika na gamit namin dyan. Coke yung brand. Hala! Nung mainit na nga niyo yung mantika diyan, ay di nagsimula na ho akong magprito. Gawa ng medyo marami-rami yung manok na aprituhin. Kaya maganda yung nasisimulan na. Hala. Maya-maya nga niyo ay pumunta ako din sa may balon. Kako ho ay may hahugasan muna ako. Ay, nandito rin ho yung aking pamangkin na siya daw ay matulong sa paghuhugas. Aba talaga namang marunong na rin. Ako maya-maya ay gaiyak na rin kapag inutusan mo ng inutusan maghugas ng pinggan. Aray ah. Kung nagtataka nga niyo kayo mga kamangyan kung paano nga niyo natin alutuin yung sinigang na fried chicken. As in, magaluto lang ho tayo nung normal na sinigang tapos yung fried chicken. Pero ho yung sinigang habang inaluto siya, alagay lang natin doon yung mga gulay-gulay. Hindi na natin alagyan ng karning manok o kaya naman ay ng karning baboy. Kasi nga niyo yung pinakang karne na niya mamaya, ayun nga ni yung fried chicken. Pagkaluto nga niyo ng fried chicken mga kamangyan, ayan nga ni ho at nakain agad din yung aking pamangkin. Dahil kahit mainit ay talaga namang hindi mo na mapigilan. Kanina ho ay nagaligalig agad kaya ayan binigyan na namin. Salamat! Nga ni ho ay magaluto na rin ako ng sinigang ngayon mga kamangyan. Kaya ayan ho at nagisa na ako diyan na rin nga ni yung sibuyas. Sinunod ko ho diyan na rin nga ni yung kamatis. Kung gusto ninyo ng mas maasim, pwede nyo hong damihan. Iba ho kasi yung asim galing sa kamatis. Huy! Tapos ari ho yung inatawag din sa amin na Singapore. Masarap po yan sa sinigang kasi nga ni pampalapot. Tapos ari yung paminta at syempre ho aring tubig. Kasi syempre sinigang yan, kailangan maraming sabaw. Kasarap higupin ang sabaw ng sinigang ha. Tapos sobrang asim. Ay, mapapapikit ka talaga. Nung medyo malambot na nga ni ho yung Singapore mga kamangyan, ayan nga ni ho at kinuha ko na para madurog-durog ko naman. Hindi ko alam kung nagalagay ng garni yung iba kapag nagaluto ng sinigang mga kamangyan. Pero din sa amin, nakasanayan na ho talaga namin yung ganyan. Okay na nga ni ho, ay di sinunod ko nang ilagay din aring labanos, aring patis, chicken cube, at saka ho aring asin. Tapos ayan, hinalo-halo ko lang ho, tapos gahintay ho ulit tayo ng ilang minuto. Apakulo-kuluan na yan ng very very light. Ay for the go. Nilagay ko na rin nga ni ho pala yung second batch ng chicken. Wow, second batch. Ngayon pa nga nila ang ho, ay natatakam na ako din sa fried chicken. Imagine nyo, fried chicken pala Ang are. Ay di lalo na mamaya kapag niluto na rin natin yung sinigang. Huy. Sunod ko naman nung nilagay din ayun nga ni ho mga gulay-gulay. Pagkatapos nga ni ho ng sitaw, sinunod ko ho aring talong. Mas marami hong gulay ay mas masarap.
Tap.
Siyempre hindi ho mawawala ring ating sinigang mix. Ngayon pa lang nangangasim na ako. Dati ho si tatay pag nagaluto ng sinigang, hindi siya nagalalagay masyado ng mga sinigang mix. Kung galagay sobrang unti laang. Tapos alagyan niya ng mga kalamansi, ganyan. Yun yung pangpaasim niya. Ay ako ho kasi gusto ko sa sinigang yung sobrang asim. Sa sobrang asim, gagalawan na yung mga ugat mo sa utak. Salamat! Ayun na nga ni ho, nang maluto na ring ating sinigang ay nilipat na ho ni Kuya Umpong din nga ni ho sa isang lagayan. At syempre ho, naluto na rin aring ating fried chicken at arin na agawin na natin yung sinigang na fried chicken. So ayan, bali nilagay ko nga nila ang ho din sa may ibabaw ng sinigang aring nga ni ho mga fried chicken. At ngayon pa nga nila ang mga kamangyan, takam na takam na ako. Gawa ng paras ko, favorite yan nga ni hong sinigang at saka fried chicken. So yung sinigang yung pinakang magiging gravy ng ating fried chicken. Huy! At dahil nga ni ho, okay naman na rin mga kamangyan abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo ng kumain din ay for the go. So ayun na mga kamangyan, kitang-kita nyo naman lahat talaga kami din na ina-excite kumain. Gawa ng kanina pa rin kami takam na takam. Hindi rin ho namin akalain na bagay yung fried chicken dun nga ni ho sa sinigang. Kahit baga nakababad na yung fried chicken, kahit mawala yung pagkalutong niya, okay lang. Noong una nga ni ho, medyo naninibago pa kami gawa ng syempre maasim nga ni yung sinigang, tapos meron nga ni fried chicken. Maya-maya ang ginawa na namin, inasawsaw na namin talaga yung chicken dun nga ni ho sa sinigang. Tunay ho, lahat ho kami din ay first time lang ho makatikim ng garne. At feeling ko ulit-ulitin namin ari kasi nakaka-addict siya. Hala. Lagi kong inasabi sa inyo mga kamangyan, ang ganda kapag nagatry kayo ng mga bagong recipe. May bago kayong matitikman kahit hindi na kayo pumunta sa ibang lugar, sa mga mamahaling restaurant. Akala ko nga ni rin ho dati mga kamangyan yung mga recipe natin, yung as in yung mga normal lang na adobo, sinigang, nilaga, tinola. As in akala ko yun na lang talaga. Pero patagal ng patagal, lalo na ho ngayon, ang dami hong nagalabasan ng mga bagong recipe. Tas nakakatuwa pa kasi nga ni, mga bago siya sa mga panlasa natin, tapos sobrang sasarap. Kaya ayan, naparami rin talaga yung kain namin diyan. Ay for the go. At aray, sobrang excited ko nga ni hong i-share ari sa inyo mga kamangyan. Ari nga ni ho pala yung time na nag-intindi kami ng mga apamigay ho namin doon ho sa mga angels namin sa aming gasolinahan. Naks naman. Siyempre kung nabibigyan namin yung ibang tao, dapat nabibigyan din namin ari mga katulong namin na lumago doon nga ni ho sa aming business. Sa tunay ho mga kamangyan, wala naman talagang madaling trabaho. Pero malaking tulong yung may mga maaasahan ka na tao. May kasama ka paano isolve yung mga problem. Kasi hindi talaga maiwasan yung mga gayong bagay. Huy! So ayan, dali-dali na nga ni ho pala kami nagrepack diyan mga kamangyan kasi nga ni ho, ngayong araw din namin yun adalhin. Medyo inakabahan pa nga ni ho kami diyan, gawa ng baka nga ni ho kami kulangin sa oras. Kasi ho, yung isa naming gasolinahan sa Calapan pa yun, so medyo malayo ho din sa aming bayan. Papunta pala ang doon 1 hour and 30 minutes na, o tapos gayon ulit kapag pabalik. Tapos madiretso naman kami doon sa isa pang gasolinahan namin sa Pinamalayan. Bali ang apamigay nga ni ho pala namin sa kanila mga kamangyan, ay yung gayon nga ni din ho sa pinamigay namin doon nga ni ho sa mga magsasaka din sa amin. Kasi talagang kumpleto na to. Hala. Meron ho pang spaghetti, meron din din pang pansit. Gusto magmakaroni, pwede din. So ayan, kumpleto na rin, may mga asukal, suka, toyo, ketchup, star margarine, cheese, magic sarap. Oh, may planggana pa para ganahan ka maghugas ng plato.
So ayun, buti na lang din mga kamangyan, andito si Julius, yung family ko, para nga ni ho tulungan kami sa pagre-repack. Habang nagre-repack din nga ni ho kami diyan mga kamangyan, ay sobrang na-excite ho kami, lalo na nga ni ho at hindi alam ng mga angels namin na magabigay ho kami ng garne. Pero nag-message na ho kami na mapunta nga ni ho kami doon sa station. Kinausap na rin ho ni Kuya Julius nyo yung mga manager doon na kumpletuhin nga ni ho yung mga angels. Kasi syempre hindi naman ho sila kumpleto kasi yung iba doon ay hindi na naka-duty. Kasi syempre may pang-umaga, may panghapon. Ay baka kakutulog pa yung mga yun. Aroy ah. After nga ni ho mailagay yung mga apamigay doon sa sasakyan, dahil na kami nagbiyahe ni Julius. Para nga ni ho maipamigay na aray kasi syempre magabi na din. Salamat! Inuna na rin nga ni ho namin aring malayo, aring Calapan, at sakto rin na nandito na yung aming mga angels. Kaya ayan, at pinamigay na namin aring aming simple gift. Alam nyo rin ho mga kamangyan, lalo na sa mga solid kamangyan diyan, na gustong gusto ko ho talaga yung garning gawain, may cameraman o wala. Alam nyo ga ho, ang pinakamasayang part ng pagbibigay, yung bukal talaga siya sa puso mo. Hindi dahil inobliga ka, pinilit ka, ganyan. Kundi wala, feel mo lang, gusto mo lang talaga siyang ibigay, gusto mo lang magbigay. Gusto mo mag-share ng blessing, ganyan, tapos makikita mo yung mga reactions nila. Na kahit sobrang sisimpleng bagay lamang, sobrang grateful na nila, ang gaganda ng mga ngiti. Alam mo yun, sobrang nakakagana lalong magbigay. So ayan, bali gabi na nga ni ho nung makarating kami din sa Pinamalayan mga kamangyan, at buti na lang talaga't nakaabot kami at andito pa rin ho sila. Super happy din nga ni ho kami mga kamangyan na kahit paano nakapagbigay tayo ng ngiti, ganyan. Sobrang excited na ako kasi alam ko na marami pa tayong matutulungan sa banda-banda riyan. Ay, for the go! So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano? So hanggang dito na lang ang ating video at kami mauwi na at gabi na. Bye-bye, love you, huy!